Ikaw ba ay taga-barangay ng Mambangnan sa bayan ng San Leonardo at naghahanap ka ng masarap na kakainan? Kung oo, para sa iyo ang videong ito. Dahil meron kaming natuklasan na isang kainan na bukod sa masarap ang pagkakaluto, suwak pa sa bulsa ang presyo. Kung alam nyo nga ang Alpha Mart dito sa barangay ng Mambangnan, sa tabi nito ay makikita nyo kaagad ang tapsihan ni RS. Pagkagat nga ng dilim ay pwede na kayong sumugod dito dahil sila ay nagbubukas ng alas 5 ng hapon at nagtatagal hanggang alas 11 ng gabi. Kaya nga kung tinatamad ka na magluto ng inyong hapunan, aba, sarili nyo'y huwag nang pahirapan dahil nandito na ang tapsihan ni RS. Mapamerienda, mapaulam o pulutan, available dito yan. Heto nga't isa-isa na naming titikman ng mga sisiw. Ito nga si Alien ay sarap na sarap sa kanilang homemade lumpiang Shanghai. Hamak sarap nga daw nito sa kanyang natitikman sa mga handaan. <laughs> Ito namang si Ting ay siyang-siya sa napakasarap na pork katsu. Halos makalimutan nga daw niya ang kanyang pangalan. Si Tupeng ay hindi pinalagpas ang napakasarap na sizzling kare-kare. Mula nga daw ngayon ay paborito na niya to. <laughs> Ako naman bilang mahilig sa pansit ay ako na ang agad na bumakod dito. At grabe, talaga nga namang meron ding ibabatbat. Hindi rin pinalagpas ni Alien ang napakasarap na sizzling pork binagoongan. Meron din sila ditong sulit na sulit na kalamares. Grabe, tingnan niyo naman kung gaano karami ang serving. At alam niyo ba na ang may-ari nito ay naglelechon? Kaya nga espesyal din ang kanyang putaheng dinuguan. At kung kayo nga ay naghahanap ng masarap na pulutan, baka ang sisig na ni RS ang inyong hinahanap. Hay, habang tinitikman nga namin ang masasarap na pagkain ito, mas lalo kaming namulat sa katotohanan na hindi papahuli ang mga Novo Ecijano pagdating sa pasarapan ng mga luto. Nga pala, meron sila ditong bagong labas na putahe at yan ay ang kanilang ipinagmamalaking lomi. Kung kayo nga ay busog na busog at naghahanap kayo ng masarap na panghimagas, huwag kayong mag-alala dahil meron din sila ditong masarap na leche flan. O di ba, kompleto na dito sa tapsihan ni RS. Kaya nga ngayon pa lang, ayain mo na ang iyong kasintahan, barkada o pamilya at dito na kayo magsalo-salo sa munting kainan ni RS. Tiyak na hindi kayo magsisisi at tiyak na kayo ay babalik. Ang aming mga natikman ay ilan lang sa mga pagkaing ipinagmamalaki nila dito. Pero bukod dyan ay marami pa kayong pwedeng pagpilian. Isang hanap buhay na naman ng ating kababayan ang ating natulungan ngayon. Ang Team Laban na ay hindi magsasawang suportahan ang mga lokal na kabuhayan ng ating mga kababayan. Dahil katulad ng palagi naming sinasabi, tangkilikin natin ang sariling atin. Ito po muli si SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ng mga sisiw na si Alien, si Tupeng at si Ting, maraming maraming salamat sa pagsama sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!